Hi guys! So for today's video, gagamitin natin ngayon itong jelly cream na Brighten Cover Blemishes. Ayan. So, ito try natin ito. Pero nagamit na ako na ito. So, papakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda at gaano siya instant whitening sa ating mukha. So, ito na nga siya.
You should get away here. Be back 10 minutes.
Ayan. Para i-blend natin yan. So, ayan. I-blend na natin siya. Instant whitening at brightening siya. Ayan guys. So, kita nyo yan. Oh, diba? Oh, ganda na kaagad ng effect. Brightening and shining. Ayan oh. Diba? Ang ganda ng effect at instant whitening siya. Ah, napakaganda. Kita nyo yan? Mura lang siya guys at hindi ka magsisisi. Ayan, wala kang makikita white cast at hindi siya nag-iiwan ng white cast. Ayan. I-blend mo lang mabuti. Tsaka blendable siya guys, oh. Kita nyo yan, oh. Yung face ko tsaka kamay ko magkaiba na ang kulay. Dahil dito sa ating jelly cream.
You should get away here. Be back 10 minutes.
Wow! Instant whitening talaga siya. I-blend natin mabuti. Oh, see the difference? Yung aking noo tsaka face, napakaganda ng face natin. Siyempre, kakalat na rin natin sa ating noo. Wow! Ayun, mapabudol na kayo sa aking yellow basket, guys. Kita nyo naman yung result. Instant whitening and shining, shining and brightening. Wow! Kita nyo yan, oh. Ganda, compare mo sa aking leg. Oh my gulay. Instant whitening nga siya. Kaya ikaw mapabudol ka na dyan sa aking yellow basket. Ayan, at kumikinang-kinang pa. Diba? Kita nyo naman yung effect. Ang ganda. Ayan, sa mga gustong gumamit nito, bumili ka na dyan sa aking yellow basket. Instant whitening. At hindi mo na kailangan na gumamit ng foundation or face powder. Ayan, diba? Kita nyo naman yung effect. Ang ganda. Siyempre, lalagyan ko yung aking neck para pumantay ang kulay. Yan, thank you for watching.